Kaya first kagat, kagat! Left first si Soto! Pakitin mo, pakitin mo! Pakitin mo, pakitin mo! Ha? Mamatay yung sila mo. Ay! Ayaw, ayaw. Wow, hati-hati na sila. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Ayun oh, oh, oh. Ay, ah! okay. na. Ayun na. Ayun na. Ayun na. Kasi. Sa tingin. Ayari tayo dyan. Dapat kasi hindi ma... Patingin! Frank! Anong tema? <laughs> so good! If... Oh, wag mong anuhin! Oh. Oh, si Madaling, Madaling. Dito kasi sa maluwag. Ah. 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 may ayaw mo. Dawang, ere ere o. Ayun na, ere Dawang, Dawang,